Makatangay. Huwag na kayo mga martilyo. Patay. Putang na yung tanga. Mga bobo.
Wala ako eh.
Nasa akin ang ano ninyo. Ako kumain ng saging yan. Hindi kang saging kinain ko. Sampung saging kinain ko. Kasi tanga mo. After kayo mamatay, hindi ka bubuhayin.
Oo nga, hindi mo siya gagamutin na.
Hindi ko gamot yan, hindi ko mabubuhay.
Oo, alam na.
Tatanga niya.
Oo, alam na rin.
Napakatanga mo. Kaya ka lang nasasabi niya kita, kaya kayo hindi gumalaw. Kagagago ninyo. Ano? Salita kayo.
Bumubulong ba sa iyo mga ano?
Ito kayo sa buhay kayo. Wala'y buhay.
Bumubulong ba sa iyo mga paru-paro?
Ha?
Mga paru-paro. Bumubulong.
Kung wala kaya takbo ng takbo, para bang mabubuhay. Kaya lang kayo na lahat ko. Kaya kayo nandito napunta. Baka gagago pa ninyo.
Ayaw lang pumasok eh. Eh, pumasok na kasi kayo.
Ayaw talaga.
Ayaw lang mapunta eh.
Wala, hindi pa gumana yung akin.
Ay, kahit di ba po yan?
Papasa ko sa iyo.
Yan yung mapwede ko sa giliya. Hindi ba sa akin? Hindi yan ay, hindi naman yung tao ay, prutas yan.
Ay, oh, hindi naman tao yan.
Saging yan ay. Saging yan ay.
Hindi sila tao. Tao sila.
Yan ay tordan, yan ay bungulan, yan ay lakatan. Yan puso ng saging.
Sabi lahat sinabi na ano. Basta prutas lahat, sasabihin na nun.
Bakit tangan, tangan tulad?
Hindi mo pa gagamutin yung Hindi mo gagamutin.
Ha? Ano? Ako sa ganun, magkamatay, hindi maging tao. Ay, hindi akala niyo sila, hindi matutulak.
Tumbungang, tumbungang ani parse.
Uh, tumbungan ka ni Parse.
Tumbungang ani parse.
Ay, hindi ako ano yun kasi wala.
Tutumbungan ka ni Parse.
Napakatanga, akala lubo. Hindi na nyo ako, akala nyo, nag-kwento kayo. Basta na lang. Ito ba naman ko?